Diyan ka lang nakatali? Ha? Mabait ako. Uy, bait din pala. Bibigyan kita ng dog food, ha? Wait lang. Saan si daddy mo? Gusto mo ta? O yan, ha? Bigay-bigay sa akin yan. Sa'yo na lang gusto mo. Saan si daddy mo? Ha? Uy, gustong gusto niya. Hmm. Gusto mo sama ka sa akin? Ha? Hmm, gusto mo alagaan kita? Kaso lang hindi pwede. Eh. <laughs> O, sige na, sige na. Bibigyan kita. Wait lang. Bubuksan natin. Yummy? Gutom na gutom yan. Oh. Katali siya dito. Bababaan ko na lang yung tali. Sige, kain ka lang dyan ha. Babaan natin yung tali. Para maka, ano ka. Mangingialam na tayo. Yan, tali natin dito para mas mahaba. Wala yung kanyang ano. Tali natin para hindi ka makatakas. Yan. Very good yan. Nagkain yan. Nagkain yan. Binigyan ko siya ng dog food. Yan. Binigay ko na sa kanya yung mga freebies. Yan. Isa sa mga freebies yan. Sarap! Eee, sarap! Tubig ng ano, doggy mo. Oo. Tubig. Lagi sa may tubig, okay lang kahit malate-late yung kanyang pagkain. Basta tubig meron. Water. Opo, binigyan ko siyang pagkain. Tubig sa tabo. Sige, nakain mo yun, oh. Mabait siya kasi kahit kunin ko yung pagkain niya, mabait siya, oh. Wow! Sarap, sarap yan. Uy, sarap, sarap. Eh, happy. Yan po, pangipon tubig. Sarap. Eh. Ayan. Binigay ko sa kanya yung dog food. Kuya, lagi, oh, lagyan mo siya lagi ng tubig.
Hindi niya ubusin yan.
Kahit tubig lang muna, tapos mamaya na yung pagkain, ganyan. Basta tubig, lagi may tubig. Binaba ko yung tali niya, ha. Okay lang po. Para medyo mas mababa. Ayan, naka, hindi naman siya makakatakas eh. Thank you.